Paglilinaw lang, wala raw nakita o ongoing pa rin ba ng mga ghost projects as claimed by the congressman?
Yes, dito, Lord, no, walang ghost project dito sa Davao City, sa Congress, sa district nga ni Congressman Pulong Duterte dito sa Davao City. Base na rin sa mga dokumentong kanyang ipinakita. So tingnan natin ang ibang mga dokumento na ipresenta ng opisina ni Cong Pulong at nakita naman natin na ongoing, may mga ongoing at may mga natapos na na mga proyekto, Lord.
So yung nakikita natin na video sa ibang distrito yon, Bril.
Yes, tama ka nga dyan, Lord. Sa ibang lugar yon. Yung mga pinakita kanina, yun yung pinuntahan natin sa probinsya ng Davao de Oro.
Diyan ba sa city talagang nagbabaha, Bril? Ano bang sitwasyon dyan? Kailan kayo nakaranas ng malakas na malakas sa pag-ulan talaga? Kasi alam ko, bihira tamaan yan eh, ang Davao, di ba?
Lord, dito sa amin, dito nga sa Davao City, pag may malakas na ulan, may mga part ng Davao City na binabaha hanggang tuhod. Pero ilang oras din ang makalipas matapos ang ulan ay nagsasubside din naman.
To Zone 2, yung ginagawa ngayon ng backhoe. And we're expecting na matapos ang activity, sir, by September 30.
Ganito dapat ang training ng mga bus driver. Di ba? Hindi atras abante, hindi na atras abante, di ba? Kailangan ganun. Tapos, yeah, exactly. So, if we're done by the depot on the 26th, quarter for 26, can't we do at least this until here?
Yes, sir. That's the goal, sir. So in the next panel po,
So, pag hindi kasya ng stop,
Bus stop, sir. Yes, ng stop. May flagpole
But we have passenger information.
Where is the schedule? Where do you put the schedule?
It's going to be in one of the panels for the And the Flagpole type will definitely have its own panel for the schedule.
What about for the flagpole? Nandun din.
Narinig mo na ba yung mga nangyayari sa Davao? Grabe, mapapasana all ka na lang talaga. Alam mo bang habang ang ibang lugar dito sa Pilipinas ay lubog sa baha tuwing may bagyo dahil sa kapalpakan ng mga flood control project at sobrang lala ng mga korupsyon? Kung saan ibahin mo ang Davao, kung saan may sarili na silang flood control defense system, isang tipikal na matibay at makapal ang pagkakagawa. Ito ang Davao River na isa sa pinakamalaking flood control sa Pilipinas, kaya naman kapag bagyo at tumataas ang tubig sa kalsada ay agad naman itong humuhupa, kung saan dinadala ito na tinatawag na cistern o dambuhalang tangke na nag-iimbak ng tubig na linalabas ang tubig baha sa isang drainage Na diretso naman ito papuntang Davao River. Bukod dito ay dinisenyo din ang Davao River para gawing pasyalan at pahingahan na kahit anumang oras ay pwede kang maglakad o tumambay dahil sa kanilang streetlight na tadtad naman ng mga solar-powered. Kaya naman ayon sa mga report, nabawasan ang flood damage sa Davao mula nung naging operational ang kanilang flood control system. Maliban sa kanilang flood control project, malapit nang matapos ang isa sa kanilang tinatawag na Davao Bus System, isang game changer na makakapagpababa ng mga traffic at mas ligtas na transportation sa mga kalsada. Na dinisenyo naman ito na kayang makapaghatid ng halos 800,000 katao araw-araw. Nandyan din ang kanilang tinatawag na Davao Bypass Road, isa sa unang long-distance mountain tunnel sa Pilipinas. Ito ang Davao City Bypass Road Giant Tunnel, kung saan hindi ito simpleng desisyon dahil ito ay engineering nightmare na napakamahal ng proyekto na to, kung saan ang potential benefits na to ay sobrang sulit, kung saan ang goal ng Davao ay gumawa ng matibay na system galing sa material at ideya ng mga Japanese engineer, kung saan dinisenyo naman ito upang mapabilis ang transportasyon at maiwasan ang traffic sa kanilang lungsod. Ayon sa mga report noong 2024, isa ang Davao ang pinaka-congested metropolitan area sa Pilipinas pagdating sa traffic. Kaya naman ang pagkumpleto ng Davao City Bypass Construction Project ay magiging game changer ng pag-unlad ng hinaharap ng Davao at Mindanao dahil inaasahang mapapabilis ang paglalakbay matapos makumpleto ang proyekto na to. Kaya naman ang Davao nitong 2025 ay hinirang bilang isa sa second cleanest city in Southeast Asia dahil sa kanilang napakalinis na ordinansa na kahit sa water drainage ay hindi mo makikita na may lumulutang na basura dahil noong 2009 ginawa ng Davao na gawing ordinansa ang pagbibigay ng kaukulang parusa ang pagtatapon ng basura na kahit saan, kung saan pinapatawan naman ng hanggang 4,000 pesos to 5,000 pesos at pagkakulong ng hanggang 6 na buwan ang sino mang lumabag sa ordinansa na yon. Kaya naman ngayon ang Davao ay pangalawa ngayon sa pinakamalinis sa buong Southeast Asia, kung saan ang Singapore naman ang nangunguna dito.